Hot topic and issue pag-usapan natin. Mayor Honey Lacuna nagsalita na sa pagtakbo ni Isko Moreno. Sinabi ni Mayor Lacuna na hindi nagpaalam si Isko sa pagtakbo muli sa pagka-mayor ng Maynila kung hindi ipinaalam niya na muli siyang tatakbo, matapos sinabi ni Mayor Lacuna na nag-meeting sila noong July 16 sa Manila Hotel at tinanong anya siya ni Moreno kung tatakbong muli sa pagka-mayor ng Maynila. Tapos daw sabihin ni Moreno sa kanya ang plano nito muling pagtakbo ng Maynila. Sinabihan din ni Isko si Lacuna na pag-isipang mabuti ang pagtakbo. Ngunit sinabi nga ni Lacuna na tatakbo siyang muli at hindi siya magbe-break out or bababa sa pagka-vice mayor ng Maynila.
Nila.
Matatandaan nga noong nakaraang filing ng Certificate of Candidacy, may isinisigaw nga si Lacuna bago pa man ito pumunta sa COMELEC upang mag-file ng formal ng kanyang kandidatura, at sigaw nga ni Lacuna na bawal ang taksil, wala nang babalik. Kaya naman umugong ang balita na si Isko ang kanyang pinatatamaan matapos mag-file si Isko ng kanyang kandidatura sa pagka-mayor muli ng Maynila.
At
Makakasama nga ni Moreno ang anak ng dating mayor na si Lito Atienza na si Chi Atienza. Kaya naman mainit ang inaasahang eleksyon sa Maynila. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.